Sa isang baryong napapalibutan ng bukirin at masukal na kagubatan, nakatira ang isang matanda na kilala sa pangalang Lolo Isko. Noong kabataan niya, siya ang haligi ng pamilya. Isang magsasakang walang kapagurana sa pagbubungkal ng lupa. Sa ilalim ng tirik ng araw at sa lamig ng ulan, siya'y nagtitiis alang-alang sa kanyang mga anak. Tatlo ang kanyang supling, si Mario, ang panganay na noong bata pa'y laging nakasunod sa kanya sa bukid. Si Lisa, ang nag-iisang anak na babae na noon ay lagi niyang kargador ng ani. At si Tonyo, ang bunso na paborito niyang kalaro tuwing gabi. Lahat sila'y lumaki sa sipag at tiyaga ng kanilang ama. Ngunit nang tumanda si Lolo Isko, nag-iba ang ihip ng hangin. Ang mga dating batang nakadepende sa kanyang pawis ay nagkaroon ng kanya-kanyang pamilya. Sa umpisa, dinadalaw-dalaw pa siya. Nagdadala ng pagkain paminsan-minsan. Ngunit habang lumilipas ang taon, ang pagdalaw ay naging bihira, hanggang sa halos wala na. Nang mahina na ang kanyang mga tuhod at halos hindi na makapagtanim, nagsimula siyang maramdaman na siya'y pabigat. Pa, wala na kaming ekstra panggastos. Ang hirap ng buhay ngayon. Pasensya na. Baka makadaan na lang kami sa susunod na linggo. Wika ni Mario nang minsang humingi ng tulong si Mang Isko. Tay, may anak din akong pinapaaral. Hindi ko na po kaya kung lagi kong aakuin ang inyong pangangailangan. Dagdag pa ni Lisa na parang iniiwasan ang titig ng ama. Si Tonyo na may halos hindi na nagpakita. At nang minsang nagpakita, malamig ang mga salitang binitawan. Tay, baka pwede naman kayo na lang mag-alaga sa sarili niyo. Hindi na namin kayo kaya. Sa bawat salitang iyon, tila isa-isa ring tinutudla ng sibat ang puso ni Lolo Isko. Hindi niya akalain ang tatlong anak na pinangarap niyang magbigay ng ginhawa sa kanyang pagtanda ay isa ring magiging dahilan ng kanyang pagdurusa. At dumating ang isang gabi ng matinding pag-uusap ng magkakapatid. Nais nilang tuluyan ang alisin ang bigat at pagkalinga sa matanda. Hindi na natin kaya si Itay. Kung palagi natin aakuin ang gastusin niya, paano ang pamilya natin? Bulong ni Mario. Baka mas mabuti pa. Iligaw na lang natin siya doon sa gubat. Hindi na siya makakabalik pa. Malamig na sabi ni Lisa. Tahimik itong si Tonyo. Ngunit sa huli, tumango rin.
Hindi alam ni Lolo Isko na ang mismong dugo ng kanyang dugo ay nagplano na ng kanyang pagkawala. Isang umagang tahimik ang buong baryo. Ginising si Lolo Isko ng kanyang mga anak. Itay, isasama po namin kayo. May pupuntahan tayong lugar na mas makakabuti para sa inyo. Wika ni Mario, pinipilit na ngumiti. Kahit nagtataka, sumama ang matanda. Pinakarga siya sa isang lumang kariton. Tila isang bagay na lamang na inihahatid. Sa bawat ikot ng gulong sa alikabok, damang-dama niya ang lamig ng hangin. Tila may kasamang pangamba. Habang binabaybay nila ang masukal na daan papasok sa gubat, naramdaman niya ang bigat ng katahimikan. Wala ni isa mang salita mula sa kanyang mga anak. Hanggang sa huminto ang kariton sa isang malalim na bahagi ng kagubatan. Tay, dito na lang po kayo. Pasensya na. Hindi na talaga namin kaya, sabi ni Lisa. Halos pabulong ngunit matalim. Nanlumo si Lolo Isko. Ang kanyang mga matay na puno ng luha.
Mga anak, ako ang nagpakain sa inyo mula sa pagkabata. Ako ang nagbuhat ng lahat para makatapos kayo. At ngayon, ganito ba ang kapalit?
Umiiyak na sabi ng matanda. Ngunit ang tatlo'y hindi na nagpatumpik-tumpik. Tumalikod sila. Iniwan ang matanda sa lilim ng mga punong kahoy. Ang dating haligi ng tahanan ay ngayoy isang niligaw na ligaw. Walang dala kundi ang kanyang marupok na katawan at sugatang damdamin. Habang papalayo ang tunog ng mga yapak ng kanyang mga anak, naramdaman ni Lolo Isko ang matinding kirot. Hindi lamang sa tiyan na walang laman, kundi sa puso na pinutol ng sariling dugo. Mag-isa na siya sa gitna ng gubat at walang nakakaalam kung ano ang kanyang kahahantungan. Magdamag na naglakad si Lolo Isko sa gitna ng masukal na gubat. Ang kanyang mga paa ay nanginginig at ang sikmura'y kumakalama. Ang bawat hakbang ay tila laban sa kamatayan. Subalit pinipilit niyang mabuhay.
Diyos ko, kung ito na ang huling hantungan ko, tanggap ko na. Ngunit sana'y maalala ng aking mga anak ang mga sakripisyo ko.
Bulong niya habang pinipisil ang dibdib na tila pinupunit ng lungkot. Habang siya'y naglalakad, nadaanan niya ang isang bahagi ng gubat na tila hindi pa napapasok ng tao. Doon ay nakita niya ang isang punong saging na nakatumba. Marahil dahil sa lakas ng bagyo ilang buwan na ang nakakalipas.
Ang saging! May ngiti ang lumabas sa labi ng matanda. Baka may natira pang bunga. Makuha nga. Lumapit siya upang hanapin kung may maipapang sustento sa gutom. Ngunit habang nakatingin sa bitak ng natumbang puno, may kumislap na liwanag na kumagat sa kanyang mga mata. Napakunot siya ng noo. Ah, ah, ano yung liwanag na yon? Tanong niya sa sarili. Sa loob ng puno, may nakasuksok na lumang baol, na yari sa bakal at kahoy. Bahagyang nabubulok na ang gilid, ngunit mahigpit pa rin ang takip. Dahan-dahan niya itong hinila. Halos mawalan siya ng lakas, ngunit sa wakas ay nailabas din niya. Nang mabuksan ang baol ay muntik nang tumigil ang kanyang hininga. Sa loob ay naroon ang mga gintong barya. Kumikislap sa liwanag na araw na sumisilip sa mga dahon ng puno. Mayroon ding mga alas na yari sa perlas, kwintas na may ukit ng sinaunang disenyo at ilang piraso ng mahalagang bato. Nanlaki ang mga mata ni Lolo Isko. Panginoon, e, ito ba'y totoo? Ako'y isang pulubi kahapon. Ngunit bakit mo ibinigay sa akin ang lahat ng ito ngayon? Sabi ni Lolo Isko. Umupo siya sa tabi ng puno. Nanginginig pa rin sa gulat. Hindi niya alam kung ano ang gagawin. Ngunit ang isang bagay ay malinaw. Hindi pa siya tinalikuran ng Panginoon. Sa kabila ng sakit ng pagtakwil ng kanyang mga anak, tila may mas mataas na kamay na nagtakda ng bagong kapalaran para sa kanya. Kinabukasan, pinilit ni Lolo Isko na dalhin ang ilang pirasong ginto sa bayan. Inilagay niya ito sa lumang supot na daladala niya mula pa nang siya'y iligaw. Pagdating sa pamilihan, pumasok siya sa isang tindahan ng mga antigong bagay. Magandang araw po, Lolo. Bati ng may-ari. Ano pong maipaglilingkod ko? Dahan-dahang nilabas ng matanda ang isang gintong barya. Anak, maaari mo bang sabihin kung may halaga ito? Halos matulala ang tindero. Lolo, napakaluma nito at tunay na ginto. Siguradong malaking halaga ang makukuha niyo dito. At ganoon nga ang nangyari. Ang isang pirasong barya ay kapalit ng halagang hindi pa hawak ni Lolo Isko sa tanang buhay niya. Dahil dito, nakabili siya ng mga damit, pagkain, at isang maliit na barong-barong sa gilid ng bayan upang may matirhan. Ngunit hindi doon natapos ang lahat. Sa bawat linggo, unti-unti niyang ipinapalit ang mga alahas at gintong barya. Hindi niya ito inilustay. Bagkus, pinuhunan niya sa lupaing sakahan. Nagpasaka ng mga manggagawa at nagsimula ng maliit na negosyo.
Sa paglipas ng mga buwan, ang dating iniwan sa gubat na halos walang silbi ay naging kilala sa bayan bilang Don Isko. Isang matandang negosyanteng may pusong tumutulong sa mahihirap. Nagpapamigay siya ng bigas sa mga walang makain. Tinutulungan niya ang mga batang walang kakayahang mag-aral. Sa bawat taong lumalapit sa kanya, hindi niya nakakalimutan ang kanyang pinagdaanan. Ngunit sa kabila ng kasaganaan, may isang sulok ng kanyang puso na nananatiling sugatan. Ang kawalan ng pagmamahal mula sa sariling mga anak. Hindi niya akalaing balang araw sila'y muling babalik. Hindi dala ng pagmamahal, kundi ng kasakiman. Kumalat sa buong bayan ang pangalan ni Don Isko. Ang dating matandang pulubi na itinakwil ng sariling dugo ay ngayon may-ari ng malalawak na bukirin, mga tindahan sa pamilihan at isang malaking bahay na bato sa gitna ng bayan. Siyang matandang iniwan noon sa gubat, hindi ba? Bulong ng mga tao sa merkado. Akala ng mga anak niya, mamamatay siya. Pero ito'y higit pa sa kanilang narating, sabi ng isa. Dahil sa ingay ng usap-usapan, nakarating ang balita sa mismong mga anak ni Lolo Isko, sina Mario, Lisa at Tonyo. Unang nagpunta si Mario. Dala niya ang kanyang asawa at mga anak. Sa pagdating sa malawak na bakuran ni Don Isko, agad siyang ngumiti na para bang walang nangyari. Itay, a- ako po ito, si Mario. Namiss ka namin. Sigaw niya, sabay lapit at yakap. Tahimik lamang si Lolo Isko. Pinagmasdan niya ang anak na minsan ay nanguna sa pagtakwil sa kanya. Kasunod naman si Lisa. Dala rin niya ang dalawang anak na babae. Mahabang yakap at luha ang ipinakita. Itay, patawarin mo kami. Hindi na po mauulit. Hayaan mong kami mag-alaga sa inyo ngayon, sabi ni Lisa. At sa huli si Tonyo, ang bunso, sa lahat ng magkakapatid. Siya ang pinakatahimik, ngunit ngayon ay pilit nagpapakumbaba. Itay, nadadala lang po kami ng hirap ng buhay noon. Pero ngayon, gusto namin bumawi. Sana po tanggapin niyo kami, sabi ni Tonyo. Kung pagmamasdan, tila isang masayang muling pagkikita ng pamilya. Ngunit sa kaibuturan ng puso ni Don Isko, ramdam niyang may kulang. Ang mga salita ay puno ng tamis. Ngunit ang mga mata ng kanyang mga anak ay kumikislap hindi sa pagmamahal, kundi sa pagnanasa sa yaman. At sa bawat taplos nila sa kanyang kamay, dama niya ang bigat ng kanilang hangarin.
Isang gabi, nagpasya si Don Isko na magdaos ng hapunan. Pinulong niya ang tatlong anak sa kanyang malaking hapagkainan. Ang lamesa ay puno ng pagkain. Adobo, sinigang, lechon, at mga prutas na bihira nilang malasahan noong sila'y bata pa. Tahimik silang kumakain hanggang sa nagsalita si Don Isko.
Mga anak, hindi ko akalaing muli tayo magsasama-sama. Ngunit bago ang lahat, may nais akong ipaalala.
Napatigil ang tatlo. Ang kanilang mga matay nakatuon sa kanilang ama.
Nang iniwan niyo ako sa gubat, akala ko'y katapusan ko na. Ngunit sa kabila ng lahat, ipinakita ng Diyos na hindi ako nag-iisa. Ang yaman ko ngayon ay hindi galing sa inyo. Galing ito sa kanyang awa. At tandaan ninyo, ang tunay na kayamanan ay hindi gintong nakikita sa baol, kundi ang pagmamahalan ng pamilya.
Sandaling natahimik ang mga anak. Ngunit bago pa sila makapagsalita, inilabas ni Don Isko ang isang sobre.
Narito ang mga dokumento ng lahat ng ari-arian ko,
sabi niya habang pinapakita ang makakapal na papeles.
Ngunit hindi ito basta mapupunta sa inyo, sapagkat ang aking kayamanan ay nakalaan lamang sa taong tunay na may malasakit, hindi sa sino mang uhaw sa salapi.
Nagkatinginan ng magkakapatid. Sa kanilang mga mata may bahid ng pagkabahala. Ngunit higit sa lahat ay kasakiman. Tay, i- ibig niyo bang sabihin may pipiliin kayo sa amin? Tanong ni Lisa. Halos nanginginig ang tinig nito. Tumango si Don Isko.
Oo, hindi dahil sa dugo, kundi dahil sa puso. Hindi ako bulag. Alam kong kaya kayo bumalik ay hindi dahil sa miss niyo ko, kundi dahil sa yaman ko. Kaya mula ngayon, susubukin ko kayong tatlo. Doon ko malalaman kung sino ang karapat dapat.
Sa gabing iyon, nagsimula ang tahimik na laban ng magkakapatid. Hindi lamang para sa yaman ng kanilang ama, kundi para sa mukha ng kanilang tunay na pagkatao. Kinabukasan matapos ang hapunan, ipinatawag muli ni Don Isko ang kanyang mga anak. Sa harap nila, inilatag niya ang tatlong sobre.
Mga anak,
wika niya ng seryoso.
Bawat isa sa inyo ay bibigyan ko ng pagsubok. Hindi ito tungkol sa pera, kundi tungkol sa inyong puso. Kung sino ang makakapasa, siya ang magiging tunay na tagapagmana ng aking kayamanan.
Nagkatinginan ang magkakapatid, halatang may kaba at inggit. Kay Mario na panganay, ibinigay niya ang unang sobre.
Anak, sa sobre na ito'y nakasaad ang pangalan ng isang pamilyang matagal nang nagugutom sa baryo. Nais kong tulungan mo sila. Hindi bilang Don Isko ang tatakpan ng pera, kundi bilang ikaw mismo. Tingnan ko kung may malasakit ka pa sa kapwa.
Kay Lisa ibinigay niya ang ikalawang sobre.
Sa iyo naman anak, may isang batang ulila sa ating baryo na nangangailangan ng ina. Hindi pera ang hihilingin ko sa iyo, kundi pagmamahal na hindi mo maibigay noon sa akin. Ang bata ang susubok sa pasensya at puso mo.
At kay Tonyo, ang bunso, ibinigay ang huling sobre.
Anak, ikaw ang nagpapakita ng pinakakaunting salita noon. Kaya ngayon, nais kong ikaw ay magtungo sa bukirin at magsaka roon ng tatlong buwan. Walang luho, walang ginhawa. Pagbabalik lamang sa simpleng pamumuhay na pinagmulan natin. Kung kakayanin mo, ibig sabihin ay kaya mong pahalaga ng pawis ng isang magsasaka.
Hindi makapaniwala ang tatlo. Ang inaakala nilang agarang pamana ay naging tatlong mabibigat na pagsubok. Ngunit wala silang nagawa kundi tanggapin, sapagkat ang kanilang mga mata ay nakapako pa rin sa pangakong kayamanan. Lumipas ang mga linggo at isa-isang lumitaw ang tunay na kulay ng magkakapatid. Si Mario, sa halip na tulungan ang pamilyang nakasaad sa sobre, ay dumalaw lamang isang beses. Nagdala siya ng kaunting pagkain, ngunit higit pa roon, wala na. Nang tanungin ng pamilya kung babalik pa siya, sagot niya ay, "Pasensya na, marami rin akong kailangang asikasuhin. Huwag niyo ako masyadong asahan." Samantala, si Lisa ay tumanggap nga ng batang ulila sa kanyang bahay. Sa una'y mabait at mapagmahal, ngunit kalaunan ay naging padalos-dalos. Madalas niyang pagalitan ang bata kapag nagkamali. "Huwag kang makulit, hindi ako yaya mo," sigaw niya minsan, habang tahimik lamang na umiiyak ang bata sa gilid ng silid. Ngunit si Tonyo, bagaman reklamador sa umpisa, ay unti-unting natutong tanggapin ang hirap ng bukid. Sa bawat araw na siya'y nag-aararo at nagbubungkal, naaalala niya ang mga panahon na ang kanyang ama ay nagbubuhat ng mabibigat na sako ng palay habang siya'y bata pang nakaupo lamang sa isang gilid.
Ganito pala kahirap at mag-isa niya itong hinarap noon. Bulong niya sa sarili habang pinupunasan ng pawis. Unti-unti, sa pamamagitan ng pawis at dugo, nagsimulang gumaan ang kanyang puso. Sa bawat araw na siya'y nagpapagal, nadarama niya ang isang bagay na matagal nang nawala, ang pagrespeto at pagmamahal sa kanyang ama. At sa bawat gabi, bago siya matulog, tinitingnan niya ang langit at mahinang sinasabi, "Tay, sana'y makita niyo na nagsisisi na ako." Samantala, si Don Isko ay tahimik na nagmamasid mula sa malayo. Sa kanyang mga mata, malinaw na nakikita ang kaibahan ng tatlong anak. Ang isa'y makasarili, ang isa'y peke ang pagmamahal, at ang isa'y unti-unting nagbabago. Makalipas ang tatlong buwan, muling ipinatawag ni Don Isko ang kanyang tatlong anak. Sa malawak na bulwagan ng kanyang bahay na bato, nakaupo siya sa mataas na silya, habang ang tatlo'y nasa kanyang harapan. Tahimik ang paligid. Tila bawat tiktak ng orasan ay sumasalamin sa tibok ng kanilang dibdib.
Mga anak,
Wika ni Don Isko.
natapos na ang mga pagsubok. Panahon na upang ibigay ko ang aking hatol.
Unang tumingin siya kay Mario.
Anak, ipinagkatiwala ko sa iyo ang isang pamilyang nagugutom. Ngunit sa halip na alagaan, minsan ka lang dumalaw. Ang malasakit ay hindi paminsan-minsan lamang, kundi araw-araw na sakripisyo. Dahil doon, nabigo ka.
Namilog ang mata ni Mario. Itay, hindi niyo naman alam ang hirap ko. Marami rin akong problema. Ngunit mariing tumango si Don Isko.
Kung tunay kang may puso, anak, hindi mo iisipin ang sarili bago ang kapwa.
Pagkatapos ay tumingin siya kay Lisa.
Ikaw naman, anak, ang ulilang ibinigay ko sa iyo ay hindi mo tinrato bilang anak. Sa halip, naging pasanin siya sa iyo. Ang pagmamahal ay hindi pakitang tao, kundi pagtanggap sa lahat ng pagkakataon. Nabigo ka rin.
Napahawak sa dibdib si Lisa. Halos umiyak. Tay, nagsikap naman ako, pero napakahirap, sabi ni Lisa. Ngunit muling umiling si Don Isko.
Kung ako, na mag-isang nagtaguyod sa inyong tatlo mula pagkabata, ay sumuko agad. Wala kayo rito ngayon. Ang hirap ay hindi dahilan para tumigil sa pagmamahal.
At sa huli, tumingin siya kay Tonyo.
Anak, ikaw ang isinabak ko sa bukid. Sa una'y reklamo ang lumabas sa iyong bibig. Ngunit hindi ka sumuko. Natutunan mong pahalaga ng pawis. At higit sa lahat, natutunan mo magsisi. Ikaw lamang ang nakapasa.
Nanlaki ang mata ng dalawa. Ano? Siya lang? Sabay na sigaw nina Mario at Lisa. Hindi makatarungan ito, itay. Lahat kami may ginawa. Singhal ni Mario. Ngunit matatag si Don Isko.
Hindi ko ibinibigay ang kayamanan ko sa sino mang marunong lang magsalita. Ang tunay na pamana ay para sa marunong magmahal at magsakripisyo.
Kinabukasan, ipinatawag ni Don Isko ang isang abogado at ilang saksi. Sa harap ng lahat, binasa ang kanyang huling habilin.
Sa lahat ng ari-arian at kayaman ng aking tinataglay, itinalaga kong pangunahang tagapagmana si Antonio o Tonyo, ang aking bunsong anak, sapagkat siya lamang ang nagpakita ng pusong handang magsakripisyo at marunong magmahal ng higit sa sarili. Subalit bahagi ng aking kayamanan ay ipapamahagi rin sa mga ulila at mahihirap ng baryo upang ang aking biyaya ay magsilbing biyaya rin sa iba.
Napatulala sina Mario at Lisa. Hindi nila akalain na ang kanilang kasakiman ang maglalayo sa kanila sa kayamanang inaasam. Samantalang si Tonyo, nakaluhod sa harap ng kanyang ama, umiiyak. Itay, hindi ko po inaasahan ito. Ang totoo'y hindi ko na hinahangad ang inyong kayamanan. Ang nais ko lang ay ang inyong kapatawaran. Lumuluwang sabi ni Tonyo. Humarap si Don Isko at marahang hinaplos ang buhok ng kanyang bunsong anak.
Anak, higit pa sa ginto at lupa, ang tunay na kayamanan ay ang pusong marunong magmahal. Iyan ang iniwan niyong tatlo sa akin noon. Ngunit ikaw lang ang natutong bumalik.
At sa harap ng lahat, niyakap niya si Tonyo. Samantalang si Mario at Lisa ay napayuko, napuno ng hiya at pagsisisi. Ngunit huli na, ang pagkakataong ibinigay sa kanila ay nasayang na. Mula noon, kumalat ang kwento ng matandang itinakwil ngunit nagtagumpay. Ang mga tao sa baryo ay hindi lamang humanga kay Don Isko bilang mayaman, kundi bilang isang ama na nagbigay ng aral. Ang ginto ay nauubos, ngunit ang pagmamahal at malasakit ay pamana ng walang hanggan.
Kayo, ano pong masasabi nyo sa maiksing kwento natin ngayon? At kung anong mga aral po ang mga natutunan ninyo? Maaari nyo po bang i-comment dun sa baba dun sa comment section para muli ko pong mabasa. So once again, inuulit ko pong muli. Ako po si Tamokzkie T V. Kita-kita po tayong muli sa mga susunod pa nating maraming mga video. Thank you and God bless you all. Peace out.